Napanlantawan na daan sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung CT-TODA ang paghuot sa trapiko sa unang mga adlaw sa Semana Santa. Ani ang report ni Femery Dumabo.
Hinungdan nga walay ni usa sa kapin usa ka gatos ka traffic enforcer sa CT-TODA nga gitugutang maka-leave. Sugod pa lang sa Martes, matod ni Tumulak, gilantawan na nila ang bagang duot sa mga sakyanan nga maghuot sa Dan and Bacalso ug sa Cebu South Coastal Road habig sa Dakbayan sa Talisay. Kay sugod ng mamakasyon o manguli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya ang mga nanarbaho dinhi sa Metro Cebu. Sugod karon Domingo sa Palm Sunday, full force na ang mga kawani sa CT-TODA.
Moawhag sad ta sa atong mga kaigsuonan nga mga mamauli ay sa probinsya. Palihog ayaw mo og uli dungan sa pagkapitsa 17 or pagkapitsa 16. Ang traffic nato, expected nato mo traffic is karong umaabot 16 sa udto. So grabe na ang ato ang traffic ana.
Magtagbo ang CT-TODA, Talisay City PNP ug kadagkuan sa simbahan aron sa pag-finalize sa hanay sa mga kalihukan karong Semana Santa sa Talisay City. Apan aduna nay mga initial nga traffic plan nga giandam ang CT-TODA alang sa lima ka mga dagkong simbahang Katoliko sa Talisay City.
Naay mga kalihukan sa atong mga kadalanan. So muhangyo lang mi sa atong mga kaigsuonan, labi na gid katong dunay mga lakaw unya dunay maagian nga mga simbahan sa ilang pagbiyahe. Palihog likayan nato ang paggawas sa oras din himuon ang mga kalihukan sa simbahan sa mapanalitan sa mga prosesyon.
Samtang kadagkuan sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry, mo na mismo ang nanawagan ug may pahinumdom sa ilang miyembro ug sa uban pang negosyante sa syudad sa Talisay nga kun manirado man sa ilang mga establishmento, ilabi na kun mamakasyon o moobserba sa mga kalihukan sa Holy Week, di gyud magbilin og mga valuables ug kwarta sa mga tindahan ug opisina.
Sa mga negosyante during this holiday, it's really our option, no, to open or close. Make sure our own places are secure, they're locked, our windows are locked. Kay we can never be too kuan, be complacent nowadays. Or don't leave your high value items and valuables like phones, laptops at the end of the day. Kay para og simbakong di man gyud ta makabaw masudlan ta, at least magmika siya kay wa siya madala.
Pahinumdom usab nga angay lang nga naa ang mga security alarm system ug pakig-alayon sa kapulisan. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.